Hello mga kabady, magandang araw sa lahat. Welcome back again to my vlog. So ito na yung pinakahintay sa ating lahat na mag-harvest time sa ating mga palay. So ito na mga kabady ang sa tanong yung magkano talaga ang sako na ani sa paggamit natin ng Amo Plant Growth Enhancer. So ayan, ito na yun, no? So tutulungan tayo ng ating mga kapwa kasaka natin dito sa Bohol na mag-ani sa ating palayan. So ayan mga kabady, oh, ang bilis nila mag-ani mga kabady, oh. So ganyan talaga magtrabaho dito sa Bohol mga kabady. Ang kanila palang bahin dito mga kabady is pinito. So sa 7 sako natin mga kabady na na-harvest, meron silang isang sako. Yung isang sako paghatiin nila kung ilan sila dito. Siguro mga ano sila dito, siguro mga 30 plus para madali lang mga kabady. So ganyan lang pag-abis mga kabady, oh. So tingnan niyo naman yung kanyang galaw mga kabady ni Kuya, no. So ayan, pag ano niya, paggamit ng karet, so nilagay niya yung kanyang yung palay doon para pagkatapos niyan hakutin niya mga kabady, tapos ipakain sa rice thresher para maghiwalay yung uhot tsaka yung palay. So ayan mga kabady, ganyan ang kanilang mga trabaho dito. So may iba din mga kabady ay harvester ang kanilang ginagamit, pero sa akin ay kawawa naman yung mga kasaka natin kasama dito, no, mawala sila ng panghanap buhay. So ayan, ito yung pinili ko para share-share lang sa ating mga palay mga kabady. So ayan na, pagkatapos na ikaret yun mga kabady, yan, hakutin yan mga kabady gamit yung saklit o para ganon, para yung mga sakong hinati mga kabady. So diyan nila tinapok, so diyan nila inimbak yung mga naka ano, no. So pagkatapos yan mga kabady, merong tao diyan na mag-segregate na ipapakain yung mga ano sa bulhot. So ayan mga kabady, ito yung bulhot o rice thresher. So dito kapag sinalang yan mga kabady, yung ano bang tawag nito, yung uhot, yung lumilipad, at saka yung yung palay ay naghiwalay. Tsaka meron ding ano, merong tahop din mga kabady, yung palay na walang butil. So hindi na yun isasali mga kabady kasi hindi yun profitable. So pwede profitable pa rin yun mga kabady, pakain yun sa mga alaga yung manok. So ayan mga kabady, no. So medyo yung bulhot mga kabady compared sa harvester, medyo langan, medyo kanang ano, hindi mabagal ang bulhot kasi hinahakot pa. Yung harvester automatic na yun mga kabady. So dito nga pala mga kabady, ang area na to ay nasa Kalahating, oh hindi, mga 0.6, 6,000 square meters. So sobra sa kalahati pa ito, konti lang, pero konti lang. I-run off na natin sa kalahating hektar. So ito na, malalaman na natin mga kabady yung tanong ng karamihan kung epektibo ba talaga itong Amo Plant Growth Enhancer. Kasi ginamitan, ito lang yung ginamit ko dito sa ating palayan. So ito na mga kabady, malalaman nyo mamaya kung magkano talaga yung inabot ng kalahating hektarya ko sa aking paggamit ng mismo ng Amo. So ayan o, hinakot na nila mga kabady. So ayan, oh, meron pang natira doon pero inuna na nila kasi baka umulan ay huminto naman ang operation sa bulhot. So pabilisan talaga ito mga kabady. Yung ibang naghintay mga kabady, katulad ni Kuya yan, nagupo sa may sako na ano mga kabady, meron na yang ano suod na palay. Siya yung tagahakot mga kabady. So ganito mga kabady oh. So ganyan. So merong tagasalang doon sa palay oh, diyan. Oh, sa kabila naman yung mga tahop mga kabady, ibabalik na mga kabady baka meron pang mga butil na nasayang. So ayan si Kuya, tuwang-tuwa sa kanyang ginagawa. So ayan kabady. So talagang pabilisan ito mga kabady kasi nakita nyo sa taas ay makulimlim na yung panahon, baka umulan, huminto naman ang operation. So dito mga kabady, ayan, so, yung merong palay dyan na sinala mga kabady, isinod sa ano, sako. So tatlong ganyan balde sa isang sako mga kabady. So meron naman dito yung tagatahi. So doon mga kabady, oh, nahiya pa si Joby. Si Joby ang taong bakal. Yon yung pinakamalakas dito nga humakot dito sa amin mga kabady. Medyo nagmamadali na sila dito mga kabady kasi ayaw talaga nila ng ulan. Kasi nga ang tendency diyan mga kabady, kapag umulan at saka nagbulhot kayo rice thresher, yung palay dumidikit, babasa, dumidikit sa ano, sa tubig. Hindi mahihiwalay yung palay at saka yung uhot. Ang tendency diyan, konti lang yung mailabas na palay mga kabady. Habang tayo dito mga kabady ay naghintay lang matapos ito, pa-chill-chill lang kasi tayo yung nagpaabis eh. Tayo ang amo ngayon. So ayan mga kabady, ang sisipag talaga ng ating mga kapwa farmer, no. So ganito talaga sa bukid mga kabady, kung gusto ka magkapalay, magtrabaho ka. So ayan, yung mga napasok na ano palay sa sako ay pinail yan mga kabady. Merong isang naghihintay, no, na matapos itong tahiin gamit yung aguha at saka straw. So ayan, no.
Pagkatapos yan mga kabady, kapag marami na ay hakutin yan doon sa taas mga kabady, daplin kasada, para madali lang natin ito ihakot gamit yung ating bunggo sasakyan. Ayan mga kabady, lalakas ng ating mga ano. So ganyan. O kung hindi kayo nasanay sa ganitong trabaho mga kabady ay mahirapan talaga kayo. Hindi biro itong trabahong magkaroon ng palay mga kabady, no? So kinakailangan talagang sakripisyo. So ito, si Ricky Boys, ang taong gwapo. Puwa, tingnan niyo ang kutis mga kabady, oh, pulang-pula, mukhang kamatis. So ayan mga kabady, oh, si Adil. Ang nag-og mga kabady. So dito naman, oh, si Jobe, the taong bakal. Oh, yan. Laki ng tiyan mga kabady. Parang buntis. So dito rin mga kabady ay nakita nyo, meron pang nakatapok na ano, hindi pa na salang sa rice thresher. Siguro mga makaabot pa yan ng 30 sacks. Kasi naman nakita nyo yung ating mga palay, ang gaganda. O dito, kanya-kanya na talaga sila ng trabaho dito mga kabady. So ayan, kinat ko na mga kabady, no, kasi baka matagalan pa ito. So konti na yung natira sa ano, na tapok na rice na ano mga kabady, no, sa trapal. So konti na, konti. So yung mga ano, yung mga natira isasalang ba din. Saka yun pabalik-balik yung sistema nila. So dito nga pala mga kabady, pag na-harvest na ito lahat, sabi ko kanina, itong mga tao nandito ay sa 7 sako na nakuha, na-harvest nila galing sa atin, kukuha sila ng isa. Tsaka pagkatapos niyan, ito namang ano namang tawag nito, bulhot. So every 50 sacks, ang bulhot meron kukunin isang sako. So yan yung nagsisilbing abang rent sa ano, bulhot na ginagamit natin, no. So ayan, so ganyan talaga dito sa ating probinsya mga kabady, tulong-tulong lang para makaahon tayo sa ating kahirapan. So para din makatulong tayo sa ibang tao na mga silingan natin ay pwede sila yung mag-aani sa ating palay, no. So malapit na mga kabady nga makita nyo yung lahat na naani na doon, nasa taas na, nasaka na mamaya. So ayan mga kabady, kaya kinontinue na, tinuloy na nila, no, hanggang sa matapos ito at doon pupuntahan na natin yung mga sako. So ito na mga kabady, no. So binilang na namin ito 103, pero reviewin nyo yan mga kabady. Wala talaga yung ano, halong edit-edit. So free to bilang yan mga kabady. Basta 103 sacks yan lahat. So imagine, kalahating hektar, 103 sacks sa paggamit ng amo mga kabady. Okay na yan mga kabady.
Napakagandang resulta. So hindi talaga ako nagsisisi na gamitin itong produkto na to. So sa sunod mga kabady na cropping ay gagamit tayo nito muli. So subukan din natin ito sa ibang mga crops. So mga kabady, kung nagustuhan nyo ay salamat sa panonood at God bless. Ingat, bye-bye.